Mahirap magtiwala ng iba. Totoo yan. Narito ang tatlong pangunahing senyales na ang tao ay hindi mapagkakatiwalaan. Una, pagsisinungaling o pagkukwento ng hindi totoo tungkol sa iba. Kawikaan six verses sixteen to nineteen. Ang isang tao na nagsasabi sa iyo ng hindi totoo sa ibang tao ay sumisira ng relasyon at pagkakatiwala. Kung sila'y handang magsinungaling laban sa iba, maaari din nilang gawin ito sa iyo. Pangalawa, pagkakaroon ng dobleng ugali. Hebreo thirteen verse eight. Ang isang tao na iba ang pakikitungo sa harap ng iba, iba naman kung sila lamang ang iyong kasama ay hindi mapagkakatiwalaan. Kung ang isang tao ay nagbabago ng ugali, depende sa sitwasyon o tao, ito ay senyales ng kawalan ng katapatan. Pangatlo, palaging nagmamakaawa o nanunumpa na ang kanilang sinasabi ay totoo. Mateo five verse thirty-seven. Ang mga taong madalas na sinasabing, sinusumpa ko totoo ito, ay maaaring nagtatago ng katotohanan. Ang mga taong mapagkakatiwalaan ay hindi kailangang patunayan sa pamamagitan ng labis na pangako. Ang sabi nga sa Kawikaan twenty-nine verse nineteen, pagtitiwala sa mga taong hindi mapagkatiwalaan ay walang kwenta. Ito ay tulad sa isang paang pilay o ngiping umuuga. Kaya tandaan mo kapatid, kung napapansin mo ang mga sinyalis na ito sa mga taong nakakasama mo, mahalagang mag-ingat ka at unahin mong magtiwala sa Diyos bago sa tao. Sa ganitong paraan, madadaig mo ang masama ng mabuti.